Sa mga viewers pala natin na nagko-comment doon o nagtatanong doon sa ating ginawang connection, so meron daw silang crossover. So sa ating mixer idol, equalizer, crossover at saka tatlo man na amplifier man yan o dalawa. So ito lang gagawin natin na connector mga idol na gagamitin, ano. So katulad nito, kung ganyan ang gamit nyo, katulad niyan P L jack ang output, X L R male or X L R female. So ito lang gagamitin natin idol, lalong lalo na pag uh, katulad niyan yung gamit natin. So ito idol, ano, katulad niyan yung ating mixer output papunta sa ating equalizer. Gamitin natin dyan ang connector idol, katulad lang nito. So ito lang idol, ayan, P L jack, ano, uh, P L jack to P L jack. So single ito, so dapat dalawang bilhin natin para maging ganito. Ayan. So six point three five to six point three five. So pwede naman idol na ang gagamitin natin ay P L jack to X L R male. So katulad niyan. Dahil yung ating input ng ating equalizer ay mayroong X L R input na female. So dapat ang gagamitin natin ay X L R male. So sundan nyo lang yan idol, ang connector na yan. So ang connector na yan ay six point three five to X L R male. Yan ang magagamit natin sa mixer output papunta sa input ng ating equalizer. So pwede din ng ganito dahil may P L jack din input yung ating equalizer. So katulad niyan idol, sa output naman ng ating equalizer papunta naman sa input ng ating crossover. So ang ating equalizer idol ay mayroong output na X L R. So ang ating crossover din ay mayroong uh, X L R input. So gagamit lang tayo dyan idol ng X L R female to X L R male. So katulad nito idol ang hawak ko. So ito yung ating X L R connection idol. Ito yung female, ito yung female, ayan. So ito yung X L R male. So tingnan nyo na lang idol yung ating equalizer dahil yung input ng ating equalizer at saka input ng ating crossover ay puro uh, X L R male ang gagamitin natin, ganito. Ayan. So yung output naman ng ating equalizer at saka output ng ating crossover, ito naman yung kailangan natin, yung X L R female. So, mas okay idol na X L R ang gagamitin natin uh, para balance connection tayo. Ito yung ating gagamitin idol. So katulad niyan idol, ayan. So yan ang bibilhin nyo kung uh, magko-connect tayo sa ating equalizer papunta naman sa input ng ating crossover. Uh, sa output naman ng ating crossover mga idol, ito gagamitin natin, ano, ayan. Female, X L R siya, ayan. So dapat dual R C ang dulo, ano. So single ito idol, katulad nito. Ito ang pares niya. So may nabibili tayo na dual X L R female to dual R C A. So mas makatipid tayo doon. So Ito, uh, maghihiwalay lang ito sa channel one ng ating crossover. Ito naman sa channel two ng ating crossover. So kung halimbawa gagamit tayo ng low frequency, ano, papunta sa isa nating amplifier. So ito idol, R C A jack kung integrated amplifier yung ginagamit natin. So ito, uh, i-output natin to sa low frequency ng ating channel one ng ating crossover, papunta dun sa left channel ng isa nating integrated amplifier na gagawin na pang low frequency. So ito naman sa channel two output ng low. Ilalagay naman natin ito sa kabilang channel ng ating integrated amplifier. So magsasama yung ating low frequency sa channel one and two ng ating crossover dun sa iisang amplifier na gagamitin natin na pang low. So katulad niyan idol, yan lang bibili natin. So tatlo po yung output ng ating uh, crossover. Mayroong low, mid at saka high. So kailangan tatlong pares ang bibili natin yan para sa tigi-isang amplifier na pang low, mid at saka high. Yan lang idol ang mga connector na gagawin natin o bibilhin para makonect na natin yung ating uh, mixer, equalizer, crossover at saka tatlong amplifier or dalawang amplifier man yan. So nasa TikTok account ko idol yung ating link ng ganitong mga connector. So madali nyo lang makonect yan idol. Basta importante dyan ay kailangan input, output, input, output lang lagi ang connection natin para magkaroon tayo ng signal sa ating connection.